Isa sa riding in tandem na bumaril at pumatay sa isang babae sa Pasay City na na ang sospek na sa tulong ng mga impormante. Si Bien Manalo sa detalye. Hindi na nakapalagpa ang lalaking ito na kinilalang si Joshua Albior, 25 taong gulang, nang arestuhin ng mga pulis kagabi sa Moonwalk Public Market sa Las Piñas City. Si Joshua ang isa sa riding and tandem na nagmaneho ng motorsiklo na bumaril at pumatay kay alias Erica sa tapat ng isang motel sa San Juan Street sa Pasay City noong madaling araw ng September 10. Sa kuha ng CCTV sa isang gasolinahan, tumutugma ang suot at pangangatawa ng sospek sa nakuna ng CCTV ng mangyari ang insidente at dahil sa mga impormante, natukoy ng mga pulis ang kinaroroonan ng sospek. Mayroon kasi sa amin nakarating na information na mayroong isang tao na may mga kinekwento siya na involvement niya dito sa isang shooting incident sa Pasay. Malabas na siya yung uh, driver kung saan eh, siya yung pangalawang pumutok na tuloy ang ikinasawi ng ating biktima. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, binayaran ng sospek si alias Erika para makipagtali ka. Pero hindi pumayag ang biktima at minakawan pa umano nito ang sospek na nauwi sa pamamarila. Ito daw driver eh kinontrata itong si alias Erika para makipag-sex. So nung nasa hotel na sila uh, naka-check-in na sila ang kwento lang eh, hindi ito na kapag sex at uh, pa itong driver yung uh, isa sa mga sospek natin kaya binaligan nila Mariin namang pinabulaanan ng sospek ang akusasyon laban sa kanya Hindi po ako alam ko lang po ang plano nila pero hindi po talaga ako sama sa gumawa nun yung tao po na totoong may gawa nun eh nakilala ko at kaibigan ko at kaya ako niya ginawa yun dahil sa pinag yung babae niyo na ay pinagnakawan siya at kunin dapat yung kinuha yung gamit niya tapos hindi siya pinayagang makipagtalik boss boy sumuho ka na parang awa mo na maliit pa yung anak ko maglilimang taon pa lang asunto mo to eh ngayon ako naiipit eh may paalala naman ang pulisya sa publiko. Lagi po tayong mag-ingat, lagi po tayong uh, maging vigilant. At kung mayroon po tayong mga nasasaksiyan na mga krimen, huwag po tayong mag-atubilin na makipagtulungan sa ating pulis. Patuloy ang follow-up operation ng mga otoridad sa ikadarakip ng isa pang sospek. Sasampahan ng kasong murder ang nadakip na sospek. BN Manalo, para sa Mueni Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas!